Dalawang miyembro ng Benguet Provincial Engineering Office ang nasawi habang malubha ang dalawang kasamahan matapos mahulog sa halos 100 metrong lalim na bangin ng isang loader sa Lower Kesbing, Poblacion, La Trinidad, Benguet. Kinilala ng La Trinidad Municipal Police Station ang mga nasawi na sina Redento Roldan at Rex Gayang, parehong empleyado ng Benguet PEO. Ayon sa imbestigasyon ng La Trinidad MPS, mula Wangal ay naidispatsa ang naturang grupo sa Bineng, La Trinidad, Benguet para isagawa ang clearing operation sa naganap na landslide at soil erosion nang maganap ang di inaasahang aksidente sa daan. Ayon pa sa otoridad, habang binabagtas ng naturang heavy equipment ang kalsadang pababa at pakurbada ay naramdaman ng driver ang biglang pagkawala ng kontrol sa manibela ng minamanehong loader dahil sa hinihinalang brake failure hanggang magdire-diretso na sa malalim na bangin sa lugar. Kwento pa ng driver sa pulisya, bago aniya tuluyang malaglag ang minamanehong loader ay nakalundag ito hanggang bumagsak sa madamo at mabatong bahagi ng bangin. Ayon pa sa heavy equipment operator, bagamat sugatan at hirap ang katawang gumalaw dahil sa natamong mga sugat sa katawan, ay pinilit umano nitong makaahon hanggang makaakyat ng kalsada para makahingi ng tulong. Agad namang nakaresponde ang mga miyembro ng LTMPS, BFP, PDRRMO at iba pang rescue group sa lugar. Matapos mailunsad ang low angle rescue ay naisugod sa Benguet General Hospital ang mga biktima, ngunit naideklarang dead on arrival sina Roldan at Gayang. Nagpapagaling pa sa ospital ang dalawang sugatan habang isinasagawa ang masusing imbestigasyon kaugnay sa naturang insidente. Sa pamamagitan ng SOCMED post ay nagpahayag ng pakikiramay mga kakilala at kamag-anak ng mga biktima kung saan nabigla sila umano sa natanggap na malungkot na balita. Ang mga clearing operation sa Benguet ay nailulunsad matapos ang pananalasa ng Bagyong Emong at Habagat sa Benguet na nagdulot ng kabi-kabilang rockfall, landslide at soil erosion dahil sa nagpapatuloy na pagbuhos ng ulan sa lalawigan. Ang mabilis na pagresponde ng PNP ay tugon sa 5 minutes response sa mga rescue operations at crime-related incidents base sa direktiba ni Chief PNP Police General Nicolas Torre III. Mula sa lalawigan ng Benguet, Fred Rulloda para sa Mata ng Agila, Northern Luzon, matatag, matapang, matapat.